Magandang araw po sa ating lahat. Kami po at ang pamilya ni Cassandra May Tumbaga Aballar, 15 taong gulang na nakatira sa Poblasyon 1, Mubo, Masbate, ay humihingi ng tulong para po sa pagpapagamot ng kanyang dinadalang sakit na kung tawagin ay abscess. Nagsimula po ito noong March 2018 pa. Almost 4 years na po ngayon. Although pinapatingnan na ito sa doktor at nabigyan ng gamot. Kaso hanggang ngayon, 4 years na nga, di pa rin gumagaling. At nangyari na yung sugat niya ay palipat-lipat kung pumutok dati sa taas ng kanyang dibdib at lumipat na naman sa kanyang likuran. Ang advice po ng doktor ay dalhin po sa Manila sa orthopedic pagkat meron daw pong gasgas sa buto sa bandang balakang sa ibaba ng kanyang spinal cord, at yun po ang posibleng pinanggalingan ng infeksyon. Kaya nagkakaroon ng nana. Pasintabi po sa mga kumakain dyan. Kaya po kumakatok po kami sa inyong mga puso na kung pwede po matulungan natin si Cassandra May na madala sa orthopedic at mapagamot doon para po siya ay gumaling pagkat 4 na taon na po siyang hirap sa kanyang dinadalang sakit. At pati na po ang kanyang paglalakad ay naapektuhan na pagkat masakit po ang kanyang sugat kung saan doon dumadaan yung nana sa tuwing ito ay pumutok. Pasintabi uli sa mga kumakain na nakapanood nito. Kalaki po dito yung mapapanood natin ang panawagan ng bata na si Cassandra at ang kanyang ina na si Rosalind Tumbaga Aballar. Pwede nyo po siyang makontak sa kanyang cellphone number 09976703257. Maraming salamat po. Andito po yung video.
Nawa ko basi sa dito. Basi sa dito na. 12.
Dali na. Dali na, Nunoy.
Magandang araw po sa inyong lahat. Kami po ay humihingi ng tulong sa aming pamangkin na mayroong abscess.
Abscess.
Oh, ito po ay nangyari noong March 2018 kung saan po may fracture. According sa doktor, may fracture po ang kanyang spinal cord.
Cord.
Spinal cord?
Spinal cord.
Oo.
Spinal cord.
Pina-check up po ito, ang sabi ng doktor,
Dalhon sa ano?
dalhin sa orthopedic, kaso walang-wala po talaga sila.
Orthopedic.
Siya po si Cassandra May Aballar na taga Mobo. Ito po yung kanyang
Sugat.
Nanuayan nga ran sa likod?
Sugat.
sugat sa likod na ito yung po sinasabi na
Diyan dumadaan yung
Ado, may pinagalabas ang nana.
may fracture ang kanyang buto. Dito po dumadaan yung mga nana. Wow.
dati, yung pumutok dati diyan.
Oo, pumutok dati. Sabi mo na mga ikabul.
Nice.
Sana po matulungan niyo ako dahil nahihirapan na po ako sa sakit ko. Pag sumasakit po, hirap na hirap na po ako.
Oo.
Magandang araw po. Sana po matulungan niyo yung anak ko. Kasi meron po siyang sakit na abscess. Matagal na po mo 2018 pa po ng March. Matagal na po, wala po kaming pera. Ang una pong sinabi ng doktor, papunta po kami ng orthopedic sa Manila para makita po ng espesyalista kung saan nanggagaling ang nana niya sa likod.